Good morning mga kainday, mga kalornis. Tingnan mo yung paligid dito sa area ng aking pinagtatrabuhan. Oh. Maliwanag na ang aming alas sais. So, ang laki ng aming parking area dyan. Oh. So, dito yun lahat sila. Mga, may mga pabrik. Ayan, may harbor. Diyan sa likod ng harbor. Ayan. So, ako'y pasok na rin. <clears throat> Mag-umpisa na rin sa aking trabaho. Sa umaga, dito sa building na ito. Ito sa papasukan ko dito. Ayan. Biyernes na Biyernes. Happy weekend everyone. Uh, salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga kindak-kindak, mga ikid-ikid, mga sayaw-sayaw, lokso-lokso, ginagmay. So, padayon lang ta sa ato ang panginabuhi aron ta mabuhi. <laughs> Bitaw oy. Happy weekend sa tanan ug bye-bye.